Sa ano, ano pa yung mga ibang pagbabago, Tina, in your in your life?
Well, actually, yung talagang pinaka-major pagbabago is ito, ah, naging mother.
Motherhood talaga.
Mother na ako sa sa aking daughter na si Shane.
Oo.
Mm-mm.
Ano bang klaseng mom ka sa kanya? Ah, tinanong ko rin to kani kahapon eh, <laughs> kay Harleen tsaka kay Bo. Tapos sabi ko, is, is um, your mommy a cool mom? Sabi ni Bo, depends, define cool. Oh, 'di ba? <laughs> Binalik sa akin yung tanong ko eh. <laughs>
Ano naman, ah, ako kasi, um, ano rin ako, ah, cool mom ako.
Gen Z na Gen Z.
Di kasi, um, sabi ko nga sa kanya, hindi kita hihigpitan. Kasi alam ko yung feeling pagka hinihigpitan. Kasi I was in that uh, situation before.
Mm.
Dahil alam nyo naman na yung mom ko ay super strict nung mga panahon ng mga mga early years ng showbiz.
<laughs> Oo.
Napaka-strict. So sabi ko sa daughter ko, ah, I will give you my one hundred percent na tiwala.
Aha.
Ngayon, nasa sa'yo na yon kung gusto mo sirain yung one hundred percent kong tiwala. So, alam, nakikita ko naman sa anak ko na mapagkakatiwalaan.
Wow. Ang lakas ng dating nung statement na yun, ah.
Oo, mapagkakatiwalaan naman talaga. De kasi, ano eh, um, nakikita ko naman eh na hanggang ngayon nga, Pia, would you imagine, tumatabi pa yan sa akin.
Oo.
Magkatabi pa kami.
In bed. That's so nice.
Yes. Oo, kahit na may sarili siyang room, ah, talagang, talagang tatabi talaga siya sa akin.
Oo.
Oo, since nung baby pa yan.
Paano yan? O, ako naman ang magte-take down notes kasi kahapon, <laughs> sabi ni Harleen, meron din siyang nag- nakuhang parang eureka moment.
<laughs> Actually, ayun yung daughter ko.
Shane is here!
<laughs> Yeah, ayan siya.
Hi, Shane! Ay, oh my gosh, so pretty rin pala.
Mm-mm.
Hi, Shane!
<laughs> Yung writer nyo nga, akala ako. Ako siya. <laughs> Nung pumasok siya sa dressing room.
Pwede! Pwede!
Ayan. She's twenty years old.
Kamusta ang driving? <laughs>
<laughs>
Ano? Ko-
My mom was the one who taught me how to drive.
Oo nga. Confident ka na behind the wheel?
Yeah. <laughs>
The truth, more confident with mom there or more confident without mom?
Mm, I usually drive kasi with my mom, so yeah.
Ah, okay. Kasi dati ako rin ganun eh, Shane eh.
Mm-hmm.
Tinuturuan ako ng daddy ko, mas confident ako pag wala siya kasi ang ingay din niya.
Yeah.
Yung nervous energy niya napapasa sa akin.
Lalo na, kaya napapagalitan niya ako. Kaya lagi, "Mommy, relax."
Yung mom ko yung nana-nervous pag nagde-drive ako. <laughs>
Nakakatuwa naman that you still, even if you're in college, you still sleep with your mom in the same bed.
Mm-hmm. Yeah. <laughs> Yeah, beside her.
Nakakatuwa. Why? Why do you do that?
Uh, I'm just used to it lang. Parang hindi ako sanay na I'm not sleeping beside her.
Oo. Oh,
Kasi since I was young, I've been sleeping with her na.
Oo. Sabi ni Mommy, cool mom daw siya. Is that true?
Yeah, she is. <laughs> We're actually like best friends.
How, how... Okay. What makes you say that?
Yeah.
What makes Mommy cool?
Um, well, because I can talk to her about anything and she's always there to listen to me. And sometimes I can even make jokes with her, but I always treat her with respect pa rin. And
Aww. Ang galing naman, Tina!
yeah. <laughs>
Marinig mo yung mga ganong words from your daughter who's already in college. Naku, talaga naman mapapapalakpak yung puso mo, di ba?
Ay, naku, sobra.
There is no better compliment, I think.
Grabe. And syempre, gusto ko rin ah, magpasalamat sa aking best friend. Oo, di kasi isa rin siya sa mga talagang, ah, talagang nandiyan dyan na nag-guide talaga sa akin as being a mom sa, sa daughter ko.
Mm-hmm. Your best friend, your husband?
No. Uh, my best friend was uh, for almost thirty plus years. It's a girl.
Oh, oh wow.
Yeah.
So ano kayo, parang um, together, you navigate this whole parenthood journey?
Oo, yun. Oo, yung yeah, parang ano yan, ah, alam niya na yung ano, alam niya na kapag ka tumingin na siya sa akin, alam niya pagka may problema ako, alam niya yung ano. So, parang siya na yung parang second mom sa sa daughter ko.
Oh, nice. Shane, is there anything you wanna say to your mom right now while you have the microphone?
Mm.
Well, I just want to say na I'm very proud of you and I appreciate you so much. And I'm so grateful for all of your efforts because you're also always there for me. And also remember that me also, I'm always here for you and I love you so much.
I love you.
Oh.
<laughs> Thank you.
Scarlett, copy-paste! <laughs> Thank you, Shane. Thank you so much for being here.
Thank you na.
Oh, ang gusto ko naman malaman ngayon, okay, so successful mom, check. Uh, hasn't changed physically, but internally, biologically, Tina, uh, is it okay to tell people how old you are?
Oh, I'm fifty-two. Yeah, fifty-two years old.
Okay. Mausapang ano naman tayo, pagbabago sa...
Ay, nako, malaking pagbabago.
<laughs> Although it doesn't look like it uh, outwardly, ano mga nararamdaman mo sa loob?
<laughs> Marami-rami na rin. <laughs>
<laughs> Kasi dito talaga sa Kada Umaga,
Medyo, medyo masakit-sakit na rin ang mga tuhod, <laughs> aminin. Oo.
oo, wala kaming hiya dito na mag-discuss at himay-himay ang mga pagbabago na nangyayari sa mga buhay namin.
<laughs> At saka ano, ah, nakakaramdam na ako for my age, ah, nakakaramdam na ako ng mga hot flash, hot flash. I mean, yun yung katotohanan.
Oo.
<laughs> Oo, iba yung, iba yung feeling kasi parang every time na nakakaramdam ako ng hot flash, lagi ako nagtatanong, "Ay, mainit ba talaga?
Oo. Menopause na ba ito? Ah, okey, okey.
Yung feeling, mainit ba talaga?" So sabi, hindi naman. So sabi ko, ah, kasi yung, yung feeling na, di ba, sobrang init sa katawan.
Oo, na wala namang
And then, walang kaano-ano, yung parang alam mong, alam mo na hindi naman ganun, oo, hindi naman ganun kainit.
wala naman nag-cause, oo.
Pero, tas yung ang pawis mo, grabe. Yung talagang malalaki talaga yung mga butil ng pawis. Sabi ko, ah, ano na talaga.
Yun na yun.
Kailangan na natin, na natin tanggapin na doon tayo papunta.
Uh-huh. And how does it make you feel knowing na you're entering a different chapter of your life?
Well, ah, sa akin naman kasi wala naman na tayong choice eh, di ba?
Mhm.
Yun talagang ano eh. So, yun nga lang, parang nakakapanibago lang yung feeling.
Oo.
Hindi naman ako yung tipong mainitin naman ang ulo, hindi naman.
Okey.
Ano pa rin, same pa rin, kaya lang yung feeling na yung maging mainit lang talaga sa, <laughs> sa katawan. At ang nakakatuwa, hindi ka na mag-ano, mag, magnanapkin.
Oo, di you won't have to buy anymore monthly, 'di ba?
Yes, anak ko na lang. <laughs> Yeah, oo.
Ayo so menos gastos na rin.
Menos gastos para sa akin.
Oo, pero alam mo Tina, aside from that, w- there's nothing else na nararamdaman mo?
<laughs> Ano lang, ah, yun, kapag ka may times na kapag ka matutulog ka na, kung nasa isang posisyon ka lang, pagkagising mo, masakit na yung mga balakang mo.
<laughs>
<laughs> Diba? Masakit na yung ano. Pero talagang may times na talagang ramdam mo na, ay, masakit na ang tuhod.
But what else do you do?
<laughs>
You you look like you're pretty fit and healthy. Meron ka bang ginagawa?
Ah, may times naman na nag-e-exer-, may, ah, nag-e-exercise naman ako. Doon kasi sa area namin, merong ano doon eh, parang football area. Ayun, o, di ba, nag-e-exercise. So, <laughs>
<laughs> Yan, kailangan talaga yan.
so meron ano, meron kasi doon sa aming ano, may foot, fo-, ah, football, ah, fields area namin.
Okey, yes.
So, no choice, kapag ka pumasok ka doon, hindi ka pwedeng umatras. So, kailangan um-, umabante ka ng umabante. So, nakaka twelve rounds kami doon sa ano na yon.
Good. That's even more important as we age, I think, the exercise for bone density, 'di ba?
Oo. Yes. Mm-mm. Yun, yeah.
To also help our mood, 'di ba?
Mm-hmm. So, yun.
Sa, sa alam mo, maniwala ka sa hindi, sinasabi nila meron daw U-curve ang happiness ng mga tao. Ah, it starts in your twenties, very high daw, nagpa-plateau in your forties, and then it gets high again past fifty up.
Mm-hmm. forties? Oh, talaga?
Kaya, 'di ba?
Wow.
Ma- nakaka- nakakatuwa yung ano 'no, yung, ah, yung scientific research na that says that, 'di ba?
Baka nga. <laughs> Mm, talagang pag ganun pala. Yes. Oh, now I know.
Do you feel that? Do you feel like you're happier now than you were maybe in your thirties?
Well, ah, siguro, siguro much happier kasi parang, um, syempre, yung, yung pagbabago is I have, I have my daughter with me.
Mm. Yeah.
And then, um, sa, sa career naman itself, medyo okay naman siya.
Yeah.
Oo. And then, ang nakakatuwa, um, ah, yung, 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 ah, career na ginagawa ko now is yung, ah, nagla-live streaming ako.
Oo nga.
Yeah.
Anong ginagawa mo sa live stream?
Kumakanta!
That's so nice!
<laughs> Yeah. Oo.
Bakit hinahanap-hanap pa rin nung katawan mo yun eh, no?
Siguro, yun yung first love ko.
Oo, yung singing talaga.
Yung, ah, singing talaga.
And how does it make you feel to still be able to do this, but in a Gen Z kind of setting?
I know, parang, um, parang nauso kasi yung live streaming noong mga panahon ng mga, nung pandemic.
<laughs> Pandemic, correct.
Oo, di ba?
Oo.
Pero nagawa ko na yung live streaming mga later, ano na eh, later part na eh. Um, I think, uh, two, two years ago.
Nung pandemic, oo. Ang cute!
Ayan, two years ago.
You look like you're such a techie, ah. Meron ka bang mga pa-graphics dyan, ah?
<laughs> Ay, hindi, di kasi yun dyan sa live streaming, nagbibigay sila ng, ng, ng gifts. So, yun.
Ah.
Uh, I, uh, yung live streaming ko is every Monday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, eleven A M hanggang minsan one, one fifteen, one, one thirty.
Nice.
Kapag ka dumadami yung views, tumatagal.
Oo. Oo.
Pero hanggang, uh, makakaya ko, tinatry kong, uh, umabot ako ng mga three hours. Pero pagka hindi carry, hanggang one, uh, two hours.
Wow! Oo, kamusta ang reception ng mga tao? Do you, do you connect again with your fans from before or these are new?
Nakakatuwa. Nakakatuwa, may mga old, may mga new. Yung mga, yung mga old is, ito yung mga panahon ng mga That's Entertainment na nasa abroad.
Oo.
And then, yung mga bago ngayon, yung mga new generation, yun, nami-meet ko na sila pa isa-isa.
Oo.
So, yung mga iba dyan nakakatuwa kasi ang tawag na nila sa akin, Mami, Mami, o di kaya, oy, sabi ko, ang dami ko ng anak dito.
Oo. <laughs>
<laughs> So, ang tawag nila sa akin, good morning, Mami. O, di ba nakakatuwa?
Nafe-feel mo na yung lagi sinasabi ni Joey pag tinatawag siyang si Joey De Leon, pag tinatawag siyang Tito Joey, sinasabi niya, pamangkin ba kita? <laughs>
<laughs> So, ako na lang, nagugulat ako, Mami, Mami, ah, okay, meron na pala akong bagong <laughs> anak.
Oo, yun na nga. Naku, mangyayari na rin yan sa akin after a while.
Yes.
Oh, pero, okay, you have to tell us some secrets of yours. How do you keep your face so pretty and, and, and young?
Ah, ano lang, gaya nga ng sabi ko, ah, be positive.
Mm?
Um, if ever kung pwedeng, ah, kung merong problema, i-set aside mo muna hanggat sa kaya. Pero um, ang talagang aking daily routine is um, every every morning, ah, nag, ah, naglalagay ako, what's this, ah, pinanghuhugas ko sa face ko yung, yung soap, and then Um, pag lumalabas ng bahay, meron tayong nilalagay na sunscreen na kailangan.
Mm. Mhm. Importante talaga.
Yes, importante. And then yun lang. Yun lang naman. Basta wag lang masyadong, if, if possible, kung pwedeng ah, maiwasan na ah, wag talagang masyadong magpuyat.
Okay.
Yan.
No Botox, no fillers, no...
Ay, no, no, no.
ah, takot ka doon.
Takot ako dun. <laughs> Yes, takot ako.
Oo, ako rin.
Takot ako sa mga needle.
Oo. Ganun na lang, no?
Mm-mm.
Healthy living at saka right mindset.
Yes, parang, oo, parang sinabi ko lang sa sarili ko, kaya ko lang ah, humarap sa mga doktor sa ospital nung time na nanganak ako.
Oo nga.
Oo, pero ah, aside from that, talagang takot talaga ako.
Yes, tama.
Mm-mm.
And effective <laughs> naman. Oh, diba?
Hi mga ka-Net twenty-five! This is Emma Tiglao. For more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page.